Xian Lim, matagal na palang hindi gusto ng pamilya ni Kim Chiu. Totoo bang hindi lang ang mga kaibigan ni Kim Chiu, kundi pati na rin ang kanyang pamilya ang may ayaw kay Xian Lim? Ayon sa pinakahuling episode ng Cristy Ferminute, noong Lunes ikadalawamput lima ng Disyembre, ibinunyag ng kolumnista na maging ang pamilya ng kapamilya A-lister ay hindi bet ang kapuso actor. May source akong nakausap, medyo may kalaliman ng kwento. Matagal na palang hindi pabor ang pamilya ni Kim Chiu dito kay Xian Lim. Pagbabahagi ni Cristy. Sinabi rin ni Romel Chika na nasaksihan niya ang isang panayam sa aktor-direktor, kung saan tinanong siya tungkol sa relasyon nito sa pamilya ng dalaga, at malinaw sa kanyang ekspresyon na hindi niya alam kung paano ito sasagutin. Maging ang mga followers ni Kim ay ayaw kay Xian, dahil mukhang walang plano ang binata sa kanilang future together. Chika ni Cristy, ang mga chikang ayaw ng mga kaibigan ni Kim sa aktor ay alam na niya, ngunit ngayon lang niya napag-alamang maging ang pamilya ng dalaga ay tutol sa binata. Matatanda ang inihayag ni Kim ang hiwalayan nila ni Xian noong Sabado, December twenty-three. Tumagal din ng labindalawang taon ang pag-iibigan ng magjowa bago ito natapos ngayong taon. Si Kim at Xian ay hindi nagpahayag ng anumang karagdagang mga detalye tungkol sa kanilang paghihiwalay, ngunit lumalabas na ang kanilang paghihiwalay ay maayos, base sa kanilang mga palitan sa social media noong Sabado.